Imposibleng mabuhay ang isang tao nang walang kidney. Ito ay sapagkat may malalaking papel na ginagampanan ang pares ng kidney sa kalusugan ng tao upang mabuhay. Bukod sa pagsasala ng dugo upang mailabas sa ihi ang mga dumi, naglalabas din ang mga kidney ng ilang mahahalagang substansya sa katawan na mahalaga para mabuhay.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Upang maprotektahan ang ating kidney mula sa karagdagang pagkasira nito, kinakailangan piliin ang mga pagkain na makapagbibigay ng benepisyo sa kalusugan ng mga kidney.
Ito ang mga prutas na nagpapalakas sa ating mga kidney.
one. Mansanas. Ang sustansya na makukuha sa mansanas, partikular sa balat nito, ay makatutulong ng husto sa pagbibigay ng proteksyon sa nanghihinang mga kidney. Nakakabawas ito sa inflamasyon na dinaranas ng kidney na mayroong sakit at pinapababa nito ang panganib ng pagkakaroon ng kidney cancer. two.
Papaya. Ang papaya ay mayaman sa vitamin C, antioxidants at mababa sa potassium, kaya't ligtas kainin para sa mga may kidney conditions. Tumutulong din ito sa digestive health at detoxification.
three. Ubas. Ang antioxidant na flavonoid na mayamang nakukuha sa mga mapulang ubas ay may mga benepisyong hatid din sa kalusugan at mga kidney. Tinutulungan nito ang maayos na daloy ng dugo habang iniiwasan ang pamumuo ng dugo na maaaring maging sanhi ng stroke. Ang anthocyanin sa mapulang ubas ay makapagbibigay din ng proteksyon sa nanghihinang kidney laban sa iba pang kondisyon gaya ng cancer.
four. Watermelon. Napaka-hydrating ng watermelon na nakatutulong sa pag-flush ng toxins mula sa katawan at pagsuporta sa healthy kidney function.
five. Strawberry. Ang mapupulang strawberry na karaniwang nakikita sa Baguio at Benguet ay mayaman din sa anthocyanin at ellagitannin na mahalagang antioxidant. Mayroon din itong vitamin C at mahalagang fiber. Ang mga sustansyang ito ay pare-parehong makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng mahinang kidney.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!